Welcome back mga kaboxing! So matapos nga pong sabihin ni former two-division world champion at Hall of Famer Timothy Bradley na tapos na ang karera ni W B A lightweight champion Gervonta Tank Davis at wala na daw itong paki sa legasiya at tanging habol na lang daw nito ay kumita ng milyones sa pamamagitan ng paglaban kay Jake Paul o Manny Pacquiao, ay pumutok nga po ang balita na kasado na ang exhibition fight ni Jake Paul kontra Tank Davis ngayong paparating na Nobyembre katorse sa Atlanta, U S A na ipapalabas ulit sa Netflix. Matatandaan na may lumabas na mga report na kasalukuyan nang nakipagnegosasyon ang kampo ni Jake Paul kontra former heavyweight world champion Anthony Joshua. Ngunit dahil sa network o kung saan ipapalabas ang kanilang laban ay di nga po nagkasundo ang dalawang kampo. Samantala, maraming boxing fans naman ang nag-aabang sa bigating rematch ni Tank Davis kontra kay Lamont Roach Junior Ngunit bigla na nga lang po itong natahimik at sumabog ang balita na nagretiro na si Tank Davis. Kaya marami ngayong mga boxing fans ang di pa rin makapaniwala na naikasa ang bakbakang Jake Paul at Tank Davis. Dahil bukod sa sobrang laki ng agwat ng timbang ng dalawa, ay nagmistulang David and Goliath nga din po ang kanilang exhibition fight. Lumalaban si Tank Davis sa lightweight division at may height itong five five and a half. Samantalang si Jake Paul naman ay lumalaban sa cruiserweight division at may tangkad na six one. At dahil nga po sa balitang ito ay tila di nga po umubra ang pagpapahiwatig ni eight Division World Champion at pambansang kamao Manny Pacquiao sa kagustuhan nitong makalaban si Tank Davis. Dahil alam naman natin mga kaboxing na ilang beses nang sinabi ni Pacquiao na handa siyang labanan si Tank Davis kahit pa bumaba si Pacquiao ng timbang. Ngunit kung yung ibang boksingero nga po mga kaboxing ay ginagawa ang lahat ng pagko-call out sa ating pambansang kamao para makalaban lang ang nag-iisang eight Division World Champion Manny Pacquiao, ay tila di nga po pinansin ni Tank Davis si Pacquiao at tila ba binaliwala lang ito. Kaya komento nga po ng ilang boxing fans kung bakit di pinalagan ni Davis si Manny Pacquiao ay dahil alam daw ni Tank Davis na may paglalagyan siya kay Pacquiao kung magkamali siya ng kamada. Samantala, dating promoter ni former three Division World Champion at angas ng Pinas John Riel Quadro Alas Casimero na si Masayuki Ito ay nagbigay nga po ng komento matapos itong kinuha ng Kameda Promotion. Ayon nga po kay Ito mga kaboxing, ay napakatalentado daw ni Casimero at sobrang entertaining ang mga laban nito. Ngunit ang problema lang daw ni Alas ay wala itong disiplina sa sarili kaya napapabayaan ang kanyang timbang.
Kaya di rin daw imposible na mag-overweight ulit si Casimero sa kanyang mga paparating na laban under Kameda Promotion. Ganyan daw kariski hawakan ang nag-iisang angas ng Pinas. Matatandaan na sinabi din ni Koki Kameda na tututukan nila ang pag-e-ensayo ni Casimero. Ano masasabi niyo mga kaboxing sa pahayag na ito ni Masayuki Ito? Magagaya lang din ba si Kameda kay Masayuki Ito na malaki ang nalugi sa paghawak kay Quadro Alas?